Hello, hello, hello mga kababayan. Dito na naman po inyong lingkod, Dino DMSC. Muling nagbabalik para na naman sa isang talakayan. Pero bago po yan, kung <clears throat> bago lang po kayo sa aking channel, paki-like and subscribe po naman nang sa gayon ay lumaki-laki ang ating YouTube community, ang ating channel. Ano po? Pag-usapan po natin yung napapabalita na impeachment case daw para kay VP Inday. Kasado na raw for filing yata. Eh, yan po eh, ayon sa dalawang vlogger na napanood ko, no? Sa dalawang vlogs na napanood ko. Kina Attorney Trixie Cruz Angeles tsaka kay Miss Joey Cruz. Eh, ayon sa kanila, marami ng bulong-bulungan, kanilang mga sources, sinasabi na maaaring ma-impeach daw si VP Inday. Well, no doubt naman kung talagang ipupush nila yan, di ba? Hawak na hawak nila si yung Congress. <clears throat> Speaker ng House of Congress, eh, pinsan ni BBM, si Speaker Tamba, Los Los, Speaker, ano nga yun? Romualdez, Martin Romualdez. Walang alam kundi magpamudmod ng ayuda. Siya pa mismo umiikot para lang <laughs> iabot ang ayuda. Samantalang nung panahon ng PRRD na meron pang pandemic, papamigay niyan eh DSWD or mga barangay officials. Umiikot-ikot sila, nagbabahay-bahay. Nakatanggap din ako nun kay panahon ni PRRD nung may pandemic. Eh, pero ngayon, wala nang ang pandemic, mas malaki pang budget para sa ayuda. Wala naman kami natatanggap. Bakit kaya lumaki ang budget para sa ayuda, no? Wala namang pandemic. Mas kakaunti naman yung binibigyan nila. Talagang obvious na obvious, di po ba?
Ang tanong natin, pag iniakyat yung impeachment sa Kamara, pagdating sa Senado, may bilang ba para mag-side yung mga senator para sa botohan na yan na mapa-impeach si VP Inday Sara? Ilan na lang po ba ang natitirang senator? 23 na lang dahil si Senator Angara napunta na sa DepEd. Sa 23 na yan, ang pinakasolid na maka-Duterte, ilagay na natin sa tatlo. Si Senator Bato, Senator Bong Go, at si Senator Padilla. The rest, yung 20, wala na, alanganin na tayo. At kung gugustuhin nila talaga, kahit na wala silang ebidensya na masasabi, talagang magagawa nila. Di po ba? Kaya na example ni Ma'am Trixie na ginawa nila kay Chief Justice Corona, Renato Corona, di ba? Natanggal at na-impeach yung tao. Panahon ni Noynoy Aquino. Talagang pag gusto, may paraan at kaya nilang gawin. Dahil nasa administration sila eh. Sobrang laki ng takot nila, no, kay Ma'am Inday. Paranoid na paranoid eh. Dalawang beses pa lang yung nagpapahayag nagbibigay ng statement si Ma'am Inday. Dalawang beses na written statement na pinost sa Facebook. At parang isa o dalawang interviews kung bakit siya nag-resign, etc., etc. Kung ano ang dahilan, bakit ganyan, ganon-ganon, dahil daw sa yung sa survey na ano ngayon, Octa survey ba? Octa, ewan ko, nakalimutan ko na. Yung tungkol sa pro Duterte tsaka pro Marcos.
Sinasabi niya bakit nagpagawa ng ganong survey. Well, isa lang naman daw ang dahilan, kundi para magtagal sila sa pwesto. Diretsahan ng sinasabi ni Ma'am Inday yan. Talagang nagsasalita na ang agila ng Davao. At dahil dyan, pumuputok ngayon yung impeachment para kay Ma'am Inday. Wala pa nga yung peoplepower na sinasabi na baka mangyari, eh mukhang uunahan na nila ng impeachment. <clears throat> Again, ito hinalang-hinala ko lang. <laughs> Kung ano man ang gawin ninyo sa mga Duterte, salingin nyo, tanggalan nyo ng kapangyarihan, abay, pag-uumpisahan siguro ng gulo yan. Eh, sino nga to, si Senator Hontiveros, di ba? Real threat daw and danger na mabalik sa pwesto ang mga Duterte hanggat may power si VP Inday. Grabe. Talagang gusto nilang mawalan ng kapangyarihan. Ano nga sabi ni Mike Abe sa vlog niya ngayong araw na to? Sabi niya, wala na raw yung magic ng Duterte. Yung Duterte magic, wala na raw yan. Well, subukan <laughs> ninyo at baka lumabas yung magic na yan na sinasabi mong nawawala na. Subukan ninyong impeach or manggulo o ano paman, malamang sa malamang yan ang magiging mitya ng inyong pagbagsak. Well, sana hindi matuloy, di ba? Pero ewan natin. Magkakaalaman yan. Mukhang exciting ang mga parating ng mga araw. Tingnan natin kung ano ang magiging kahinatnan nito.
Yung vlog ko kanina, may sumasagot, gago raw ako. Sira ulo daw ako. Mga Duterte daw walang ginawa. Hindi ko na lang pinatulan. Nag-comment siya. Hindi ko na lang pinatulan dahil wala eh. Napakababaw eh. Minura pa ako, di po ba? Mura ba matatawag yun? Tinawag akong gago. <laughs> Ewan natin. Hindi ko alam. Pero kung wala kang matinong masasabi, hindi mo kayang panindigan ginagawa ng administrasyong ito, manahimik ka na lang. Ngayon, kung gusto mong sagutin kita, eh magsabi ka ng ano, ng maayos. Ang sinasabi mong walang nagawa ang Duterte. Eh sa dami nga na nagawa eh. Di na nga malaman, di na nga maipagyabang lahat eh. Mga infrastructure projects niya, hindi na pagyabang lahat. Eh yung pinagyayabang ni BBM, ano, meron ba? Fictitious project, flood control project na binangga ng barko. Ano yun? Lahat ba ng project niya sa flood control binangga ng barko? Bobo. Talagang itong mga followers ni BBM talagang bulag eh, no? Ewan kung talagang ano eh, yun yata ang sakit nila eh. Yung tinatawag na loyalista, yan yata ang sakit ng mga yan, ano? Nagiging bulag, pipi at bingi na kapag ano, naging loyalista sa kanila. Maging ano naman kayo, mapagmatsyag. Di yung bulag na tagasunod lang kayo ng isang leader. Kung may mali sa leader mo, i-point out mo. Nasunod ka na lang nasunod.
Napaghahalata kayo. Either na tanga lang kayo o nababayaran kayo. Wala namang mga vlogger na maka-BBM. Naku po. Yung grupo na yan, may isang grupo dyan na talagang busit na busit na ako eh. Talagang halatang halata mo na nasasayaran ng kung ano yung mga palad nila eh. Wala na sa wisyo yung mga pinagsasabi. Well, bantayan po natin kung anong-ano mangyayari. Pagtanggol po natin ang ating VP Inday. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Dino DMMC. Paki-like, subscribe, comment and share po naman. Salamat po. Bye-bye!